Mga kalakwatsa, dito tayo sa loob ng tricycle ni Marlac Moto. Ayan. Kasama natin si Roxy. Ang ganda dito. May palayan, may mangga, doon kawayan, ito manggahan, dito babuyan. <laughs> So, kumusta mga kalakwatsa? Isang ah, mapagpalang linggo sa inyong lahat, no? So, ngayong araw na to ay makikipagkita tayo sa mga kaibigan natin, no? Na nag-Alaminos, kanila Pichel at saka Lomard. Samahan natin sila. And of course, meron tayong bagong kasama, ang nag-iisang lakwatserong aso, si Roxy. Ayan siya. Ayan si Roxy, yan. Okay. Ganda, ang ganda ng kanyang upo, oh. Oh, kala mo, sure na sure siya. So, let's go, drive muna tayo. Sa Alaminos, no? Ayan, nasa People's Park daw sila. So, check lang natin muna yung mga kasama natin. Sila Marlac Moto. Ayan. Kita ko na sila. Mamaya magsimba tayo mga kalakwatsa after natin pumunta doon. Sama natin si Roxy. Roxy, Roxy. Roxy. Ay! Parang nalugi ako. Parang nalugi ako. Ha? Magmumotor na lang tayo? Ay, sige. Ay, ang mahal-mahal ng gas. Ano magkano na sa Balayang? May kukunin ka? Let's go. Mga kalakwatsa, dito tayo sa loob ng tricycle ni Marlac Moto. Ayan. Kasama natin si Roxy. Uh, tricycle gaming muna tayo. Since, alam naman ako lang magmumotor tapos sila naka-tricycle, no? So para bilong na tayo, no? Tayo ay makikisakay na rin sa tricycle. Ang mahal kasi ng gas. Para tipid, no? Ayan, si Roxy. Roxy the Great! Roxy! Ayan, si Roxy. Hangin na hangin. Ayan, papagas muna tayo. Kasama natin si Roxy natin. Okay, so dito na tayo sa ating hinahanap. Ang tagal din natin hinanap eh. <laughs> Siguro mga ten years. Ayan. So, yung nagpagawa kasi ano, si Marlac Moto ng tarapal, no? Para sa tricycle niya. So, dito siya nagpagawa ng tarapal. So, meron silang paggawaan dito ng bags. Ayan, bags and tarapal para sa mga tricycles. Ayan, solid yung mga bags nila dito.
Oh, handmade, handmade, handmade tong ano nila, mga bags nila. Ayos. Ayan si ate. Hello po. Sure ka naman dyan, te?
Nagdudahan ka.
<laughs> Kasama pa rin natin ang ating lakwatserong aso, si Roxy, Roxy the Great, no? So makakagala ka ngayon. Bali makakagala siya ngayon mga kalakwatsa.
Handmade na mga bags at uh, mga pouch.
Ah, ang ganda dito. Tignan nyo naman, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng view. Ang ganda dito sa lugar ni Kuya. Ito lang pang. <laughs>
May palay, may unggoy. Oh, pero ang ganda mo dito, ne?
Ang ganda dito. Ang ganda dito, ang ganda dito. May palayan, may mangga, doon kawayan, ito manggahan, dito babuyan. <laughs>
Uy, sanay naman ako nabababoy, no?
Ayun naman, manukan, oh. Meron yung man, mga manok, oh. Solid. Ah, ano pangalan mo, Utoy?
Anong pangalan ni Utoy?
Ano pangalan mo? What's your name? Anya tinagan mo?
My name is...
Anya tinagan mo? Ah, say hi, say hi. Hi. Ah, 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 ah. Wait, wait a minute. Who are you?
Kilala ko to, ah.
Sabi, <laughs> sabi mo nga yun.
Are you?
Wait a minute. Who are you? Sabi mo nga. Sige, man, go.
Go. Go. Wait a minute. Wait a minute. Who are you? Come nga.
Ah, sige. <laughs> There you go. Ang galing, galing. <laughs>
Ako na.
So, ayun na mga kalakwatsa. <laughs> Pa papunta tayo ng Dapyak, no? Na Balayang din, sa, stay sa Balayang pa rin. No, nakuha na natin yung tarapal ni Marlac Moto para dito sa kanyang tricycle. And ayan, kasama pa natin si Roxy. Si Roxy, ang lakwatserong aso, no? And ayun, magpapahangin muna tayo sa Dapyak kasi medyo magandang view doon, no? Medyo magalaw lang kasi kasi wala tayong stabilizer. Ay, um, matagtag din tong motor ni Marlac Moto. Uh, so, ayan. Ayan, ma bibili muna tayo mga kalakwatsa. Ayan, si Marlac Moto, si Bechesa. Nambuburaot na naman.
Ayan po, ay nahanap po namin si Ashley.
Ashley? Ashley, lumabas ka na. Makikibalato kami sa'yo.
Yung panalo daw siya, hindi ko alam kung ano nanalunan niya.
Ang mga stickers. Stickers ni Marlac Moto. And syempre, yung sticker natin. Ayan, bigay tayo sa kanila.
Ano po tayo? Nagsisensus po tayo.
Ayan.
Ayan po si Maestro.
Lakwatsero.
So, ito po, ito po, stickers po. Pabigay na lang po. Thank you po. Salamat.
Okay, sige.
<laughs> Ano, sige.
Ayan. Ito po si Maestro Lakwatsero.
Siya naman si Bechesa, ang bitch sa lahat.
Ayan. Ang beach na nag-iisa, Bitchesa.
Ayan, ingay niya.
And ito si Marlak Mot.
Marlak Moto.
Sa kanyang, sa kanya tong video, tapos ini-introduce natin
Ayaw nga pala.
Ah,
siya.
Ah.
hello po.
Oo. At si Lakwacherong Roxy.
Ayan, si Lakwacherang Rock Roxy.
Ikaw din, ikaw din.
Okay, so pumunta kami dito sa Dapyak. Ito lang ang aking dala.
So, gal galang-gala ka na ngayon. Eh. Nagmana ka na sa mga daddy fur mo. Ah,
Oh, Dapyak is somewhat flat, flat or something.
flat?
Oo, flat.
Mm. Alam niyo ba yung daanan? Di ba nakapunta tayo dito?
Yes! Kilala, alam natin. It's my first time to be here.
So, second time na natin na pupunta.
<laughs> Tapos, kasi sabi ko first time to be here, tapos second time pala.
Ayan, so
Ako second time din, second time, no? Pero, yung pumunta tayo dito, pandemic, no?
Yeah, uh, we, we ano, nag-crash po kami dito.
Nakasarado. Mm-mm.
Um, inakyat namin yung mga barriers na nilagay with all the twigs and uh, some branches of trees.
Branches.
Yon.
Ah, yun. So, yun. Na, nag-gate crash kami dito. Gate crasher kami.
Ah.
Edit ko na. <laughs>
tara na.
Hello, shout out kanila, no? Shout out sa kanila.
Saan kayo pupunta mga I D?
Saan kayo pupunta? Sa Dapyak.
Tapyak?
Oh, sakto, meron tayong mga kasabayan, no? Ano pangalan? Ano pangalan natin?
Gerald po.
Gerald. Shout out kay Gerald sa'yo.
Ay, hi kay
Si
Ano?
Gerald.
si Fabian?
Siguro nagtatago kayo kasi hindi alam ng mga magulang niyo.
Si Fabian. Ah, ah?
David po.
David. Tapos si nakasalamin.
Poster.
Ah, Lawrence?
Chinese ka ba? Ano, Lawrence? Lawrence.
Ano?
Welcome
<laughs> So,
Hindi,
to, tara.
yan.
garter siya, garter.
Antayin nyo kami!
Meron tayong mga nakasabayan, no?
Sana hindi ulan, no? Para maganda.
Ano yun?
Wala. <laughs>
<laughs>
Sige. Dito lang ako sa likod, guys.
Akala ko may sasabihin ka.
Look out.
<laughs> Kamusta ang experience mo, Roxy? Ha?
So tiring.
So tiring. Pag nagsalita ito, magulat ako. <laughs> So, ayan. Andito na tayo. Grabe. Ay lang naman yung dinaanan natin. Ito yung view dito. And, ito, kapatagan nga. Dapyak, flat. Flat pagdating dito, no? Ayos. Kitang-kita mo yung bayan ng Alaminos dito, mga kalakwatsa. Ayan. Ay, nakakahingal. Napagod ka ba, Roxy? Parang kami rin napagod, ah. See? Agi. Sige, run, run, run. Come on. Sige. Okay.
Sige nga, lipad nga.
Lipat. <laughs>
<laughs> Gusto ko siya paliparin. <laughs> Mayroon si Juan, Maring, bas, basta.
Wonder Pet. <laughs> Wonder Pet yung sinasabi mo eh.
<laughs>
Sige, run, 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 run. Ay, sa. Sige, run, run.
<laughs> Happy ah. Happy? Ayan, magpapalipad muna tayo ng drone. Drone ni Marlak Moto. Ang init, mainit pa. Kahit kahit alas kwatro na. No?
Sayang mga pinagagawa.
Ayan si Roxy. Ayan oh. Masaya ka dyan, Roxy ah.
Guys, magpapalipad po ako ng airplane.
Nang langaw po. Ayan yung langaw. Mm. Ayan na yung drone. Ayan na yung drone. Pababa na. Oh, gustong gusto daw yan ni Bitchesa.
Ang sarap, ang lamig. Yan na na.
Ayos. Drone Master. Kape muna tayo mga kalakwatsa. So yun, nagpalipad tayo ng drone. Na-experience natin yung drone ni Marlak Moto.
Grabe, pwede na. Pwede na siya magpalipad ng helicopter.
So thank you, thank you. <laughs> Helicopter, helicopter. I am the greatest pilot in our village. <laughs> Ayan, may nagnagan sila ng kape, no? And shout out.
Sponsored, hindi na sponsored ah.
Ay, hindi ito siya sponsored. Okay.
Pero shoutout, Anton Perez.
Shout out kay Vice Anton Perez, no? Baka naman. And, and of course, kasama pa natin si Roxy. Ha? Papasikatin ka namin, Roxy. Gusto rin mo bang kumanta sa Wish? <laughs>
Kuha yun ni Maestrong Lakwatsero yung drone.
Kape muna tayo.
Ito yung pulong ng...
Ang ganda. Maganda dito talaga. Kung gusto mo lang mag-relax, no? So, pwedeng pwede ka dito sa Dapyak. Dito yan sa Balayang, no? Isa to sa mga pinupuntahan. And parang meron ding ano eh, pwedeng mag, mag-camping din dito, no? Kasi kita nyo, merong mga trace ng mga pinag-bonfirean, ganun. Kaso nga lang, yung mga pupunta dito ay hindi sila responsableng turista, <laughs> ganun ba? Ewan. Kasi ay, nag-iiwan sila ng kalat, meron pang mga bubog na mga alak, no? Which is dapat, kung ano yung mga dinala mo dito, make sure dapat in, uh, dalhin mo siya, no? You, we have to preserve the beauty of nature, sabi nga nila. Sa wakas, natapos na rin tayo sa report natin, no? Sa Masteral. Kaya medyo nakahinga-hinga na tayo. So after natin ng report, mag-report kanina, diretso agad tayo dito, naligo agad tayo. Kasi wala na tayong ma-content, wala na tayong ma-upload. <laughs> So kailangan natin mag-grind kasi hindi tayo nanalo sa loto. <laughs> Kaya doble kayod tayo kasi marami tayong pinapa, marami tayong binubuhay ng mga aso. And ayan, so i-upload ko din yung ano, yung yung nagpaanak tayo ng aso, yung since nga nanganak yung um, yan, yung yung mama ni Roxy na si Chloe, yung poodle nating alaga, no? Sampu yun. Kaya kung gusto niyo, kung naghanap kayo ng aso, no? Feel free to contact me. <laughs> Baka may bibigay, may bigay natin ng mababang presyo. For the sake of signal, no? For the sake of signal na, at ng chismis, no? Nandiyan po si Bechesa. Uy, mahulog ka dyan, ha? Pag nahulog ka dyan, walang pampalit sila.
Tinangay mo lang yun. Hindi ka man lang nagpasalamat. <laughs> So, umaambo na mga kalakwatsa. Oo. Ano, Roxy? Uwi na tayo? Ha? Uwi na ba tayo? Umaambon na eh. So yun mga kalakwatsa, dito natin tatapusin itong lakwatsa na to. So for today's video, kasama natin si Roxy, ang lakwatserong aso. Ayan, si Roxy. I hope nag-enjoy ka, Roxy, sa ating gala ngayon, no? So mapapadalas na yung pagkikita natin, no? At makikita, madalas niyo makik- makikita si Roxy sa mga vlogs natin kasi magaling na siyang umangkas, no? So I hope nag-enjoy kayo sa video na to at sa gala natin for today's video, no? So hanggang sa muling Lakwatsa to the max, tulong sa Maestrong Lakwatsero!